Ulan na naman. Al, mamaya, inom ka ng vitamins mo. Ay, nandito. Ay, naku, si Kat. Kat, maulanan ka dyan, Kat. Dali ka, dali. Halika dito, dali. Balik. Maulanan ka dito. Punta sa kwarto nyo, dali. Dali. Ay, punta tayo sa kwarto nyo. O, dyan, oh. Hmm. Ito ka. Maulanan ka dito, eh. O, dan, dyan. Ayun, oh, may food. Si Kat Kat bulag. O, ayan. Huwag doon magtambay. Yan, tanghali. Update sa tanghali. Mariang. Oh, ay naku, basa. Sino kayang, sino umano dyan, oh? Oh, may tanggalin natin yan. Kakalagay ko lang eh. Ate Pauline, may sakit. Ate Paul, mamaya Paul. Si ano, sarap ng tulog ni Pilay-Pilay. Ah, mamaya Ate Paul, inom kang vitamins Ate Paul. Ikaw din. Hmm. Si Alice kami. Yung iba nandito. Ang magnanay. Sweet-sweet naman ang magnanay. Hmm. Talagang gustong-gusto dyan, ha? Wala ang lang bahay nyo. Walang, sila lang nandoon. Ayun. Iba nandito. Ang cute-cute naman ng mga baby ko na yan. Uy, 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 uy. Ay, naku. Cute-cute naman. No, lagay ng plato nila. Hindi namin plato yan, guys. Plato nila yan. Bye-bye muna. Oh, napakabait kayo dito. Kat, kat, pasok ka na kasi, Kat, doon. Kasi umuulan, aalis kami eh. Di ka naman ano eh. Di ka, ma di ka mabantayan. Ayun doon, kain dyan. Ay, doon ka matutulog.
Dad, papakalimutan.
Ha? Ano yun? Lagay mo nga to sa rep. Wala si, ano eh. Wala si tilapia. Mamaya nakakain ka, ano, Al, pag uwi ko. Inom kang vitamins, ha? Kawawa naman yan, no? Mga vitamins mo. Hugas muna tayo. Hugasan natin pag kinainan ng aso. Diyan muna kayo, ha? Love, love. Love, love na yan ang mga bibi na yan. Ay, yung aking ano, oh, hami. Cute, cute, hami. Kapet. Ang magnanay. Parang anak mo, ah. Si ano, ah. Si Desa.
Cute-cute naman yan. Ikaw, tulog ka na, bibi. Oo, si Feby, tulog ka na. Ikaw na lang gising. Ikaw na lang gising. Ay, bakit? Oh, nakain na doon. Oh, kain, kumakain na si Katkat, oh. Kain ka na doon. Dali, mahugas mo na ako.